Yes, hello mga idol, for today's video or for today's tutorial ay ituturo ko sa inyo ang tamang pag-upload sa ating YouTube channel, lalo na dyan sa mga baguhan sa pag-YouTube or aspiring YouTuber. So ituturo ko sa inyo mga lods ang tips or technique para maganda ang pag-upload at possible na magkaroon ng maraming views.
Wow!
So let's go na tayo mga idol, huwag na natin patagalin at wala na tayong intro-intro. Pumunta lang tayo sa Google Chrome. Ayan. Then dito sa Google Chrome ay i-type nyo ang studioyoutube.com. Studioyoutube.com. Then i-go lang po natin. So ito mga idol, sa pinakataas, click nyo lang yan, yung http studioyoutube.com, click po natin. So ganyan po ang lalabas. So pindutin nyo dito sa baba ang Continue Studio. So yan mga idol, so yung lumabas dyan, ang nakalagin sa aking YouTube Studio is yung account ko mismo na ginagamit ngayon. So kung marami kayong account sa YouTube channel, i-click nyo lang to, yung parang tao na to guys. Kung gusto nyo i-switch, click nyo lang yan, yung sa may right side na yan. Yan, so click nyo lang yung switch account ito. So hindi ko na i-click mga idol kasi hindi na po ako mag-switch account. So ito na po ang aking ginagamit. So ngayon, proceed na tayo sa procedure ng pag-upload, ng tamang pag-upload mga lods. Ayan, so dito sa may right side, so makikita natin dito mga idol yung create. Ito po. Click lang po natin yung create. Yan. Then upload videos. Click nyo lang yan. So ganyan yung lalabas mga lods. Yan. So i-click lang natin tong select files. Then dadalhin po tayo sa ating file manager or gallery or kung ano man yan. So sa akin kasi dito po, click lang po natin photos and videos. Ayan. So dito nyo nahahanapin kung saan nakasave ang files nyo na i-upload sa YouTube channel nyo.
Then sa akin, i-click ko lang tong 3 dots sa taas. So dito ako dumidiretso sa albums para mas mabilis makita mga idol. Ayan. So ito po yung gagawin yung mga videos mga idol ay dito yan. So ito yung sa akin, click lang natin. So yun mga idol, uploading na po siya. So dito nyo yan makikita mga idol sa baba. Ayan. So zoom lang natin para makita nyo. So yan mga idol, dito yan siya kumakountdown ng percent, kung ilang percent na po ang inyong uploading. So balik natin. Then dito mga idol, kapag naselect nyo ng video, siyempre ganito na po yung lalabas. Click nyo lang tong details. Yan. Dito sa details ay dito nyo po isusulat yung pamagat ng videos or title ng videos na i-upload nyo. So sa akin kasi mga idol, ang pamagat nito ay paano, about po kasi ito sa akin mga idol sa paggawa ng AI video. So yun po. So yun po ang gagawin kong title, paano gumawa ng AI video gamit ang Veo 3 Google DeepMind. Ayan. So siyempre mga idol, kung kayo ay gagawa ng title, nakaano rin kung ano yung videos nyo, yun din po yung nakasulat sa details ng title nyo. So dito naman sa description mga idol, pwede kayong magdagdag ng tags. Ayan, click nyo lang yung tags. Yan po ang ginagawa ko mga lods. So effective naman po. Veo 3 AI. Ayan. Kahit mga 3 or 4 mga idol. Tutorial. Lagyan nyo ng mga tags. Halimbawa Veo 3, Veo 3 edits. Yan. Then i-space nyo lang pababa. Magsulat kayo ng gusto nyong details na related din sa videos nyo. So sa akin, for example, ito po ang gagawin kong description. Ganito lang po. Ay.
Ganito lang po ang pag-edit or paggawa ng AI video sa Veo 3 ng Tagalog character. Then, yan lang po, pwede nyong habaan. So, sa akin kasi for example lang ito mga idol. So, iiksiyan lang po natin para hindi na po tayo matagalan. Then, space. Pwede kayong maglagay ulit ng tags. Ayan. Google Veo 3. Mga kung anong maisip nyo yung tag mga idol. Veo 3. Veo 3 edits. Ayan. Tapos, Google DeepMind. Nilalagay yung tags dito mga idol, yung related din po sa videos nyo mga idol. Veo 3 AI Tagalog character. Tagalog character. Alam nyo guys, yung mas maraming tags, mas possible na marami kayong viewers. Yan, so okay na ito mga idol. Next tayo mga idol. Sa next natin mga idol ay dito may nakalagay na thumbnail. So siyempre para mas attractive yung videos natin at mabilis ma-identify ng mga viewers kung ano yon. So mag-upload tayo ng thumbnail. Click lang po yung, so make sure makagawa na kayo muna ng thumbnail mga idol bago nyo i-upload. So sa akin kasi gumagawa po agad ako ng thumbnail para pag ganitong nag-upload po ako is mabilis na lang. So click na natin ang upload file. Yan. Then dadalhin kayo mga idol sa ano. So ito po aking thumbnail. Ayan. So uploading na siya mga idol. Dahil nagawa ko na po yung thumbnail ko. Ayan. So makikita nyo sa thumbnail ko, PU3 for free Tagalog character. So yun po kasi ang nilalaman na aking video. Then pababa lang po tayo mga lods. Ito, i-click nyo po ang no, it's not made for kids. Check nyo lang yan ng bilog. Then, pindutin nyo lang po yung show more. Yan. Then dito, Sa tags, maglalagay tayo ng tags mga idol. So, isa po ito sa mga techniques na mas mabilis or researchable ang inyong video uploads. So, i-recent lang po natin, then punta po tayo ng Google. Dito mga idol, pag dito na kayo sa Google mga idol, i-type nyo ang YouTube tags. YouTube tags. Search. So yan mga idol, ito po ay pili lang po kayo dito, yan, sa dalawa na yan. So kadalasan ginagamit ko mga idol, ito yung sa pangalawa, yung keyword tool ito. Yan. Then dito mga idol, sa ganito ang lalabas, ay type nyo dito sa taas kung ano yung pamagat ng videos nyo mas maganda. So paano gumawa ng AI video sa BU3. Then search lang mga idol. So yun mga idol, ayan. So makikita nyo dito sa baba, yan po yung mga recommended tags na pwede natin gamitin sa ating tags na ilalagay doon sa YouTube channel. So click lang po natin yan, check, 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 check. Ayan. So ito mga idol, gumamit talaga kayo ng ganito, ng tags, kasi importante po ito. Yan. So ang dami, no? Huwag na nating lahatin mga idol kasi baka hindi na magkasya sa ating tags. So i-copy lang po natin. Then copy. Click nyo lang yung copy. So yun, no? So nakopy na natin siya mga idol. Balik tayo doon sa studio natin. So dito sa tags natin, click mo lang yan. Then i-paste mo kanina yung kinopy mo doon sa YouTube tags. Paste lang po natin. Yun. So yan na po ang itsura niyan mga idol. Yan na po ang ating tags. Pag mas maraming tags, mas possible mabilis makita ang video natin kapag sinesearch ng mga tao. Then dito naman mga idol, sa category ay ayan. Siyempre, kung ano yung vlogs mo, pipiliin mo rin dyan. So sa akin kasi tutorial. So siyempre, pipiliin natin ang education. Ito po, education, yan.
Then scroll nyo lang yan mga idol. So okay na yan. Then i-zoom out lang natin. So yung channel ko na pala ito mga idol is monetized na. So kaya may monetization po dito. Ayan. Ayan. So i-click ko lang po yung monetization. Then ayan. So ang nakalagay dyan sa ads. Kung gusto mo ng ads or wala. So sa akin, ayaw ko munang lagyan ng ads. So i-off ko lang to. Then done. Tapos dito naman mga idol, ito ang importante rin ito mga idol, ang video elements. Click nyo lang ang video elements, then i-click nyo ang add screen. So ito mga idol, yung sa add screen, ito po yung mga pagpatapos na po ang inyong video ay may doon po ang nakikita nyo na may nire-recommended na video at isang subscribes. Meron ding dalawang video at isang subscribe. So for example, ito na lang po ang aking pipiliin. 1, 2 videos. Ito na lang, 1 videos and 1 subscribe. So ito po, click lang po natin yan. Ayan, ganyan na magiging itsura niya mga lods. Andito yung videos, andito so ang subscribe. So yan, ganyan po ang itsura pag pa-end na po ang ating videos. Then, i-save lang po natin. Sa taas, ito yung save. Click lang natin ang save. Ayan. So yun, nakasave na po. Kung makikita nyo ay may check na po dyan. Then ito naman po yung isa, yung add cards. Sa add cards naman mga idol is importante rin po yan. So ikaw po yung maglalagay dyan kung parang lalabas sa screen mo na pamagat ng videos mo na possible is i-click din ng viewers natin. Click lang po natin yung add. Yan. Then ang ilalagay ko is may pagpipilian kasi dito mga idol kung video, playlist or channel link. So sa akin videos mga idol, click lang natin yung plus sign. And sa mga videos na yan mga idol ay pipili ka ng ng gusto mong videos na lumabas doon yung title. So sa akin ito na lang. Yan. So yan, ito mga idol, yung parang ganyan. Diyan po, ayan po ang add cards. So yan po yung videos na pamagat ng videos na lumalabas po sa screen po natin. Yan po ang add cards. So save po natin.
So ayan po mga idol, din nakasave na po yan. Din sa checks naman, dito naman po natin malalaman kung may copyright po tayo or wala. So nakalagay naman sa akin dito mga idol, checks complete, no issues found. So ibig sabihin mga idol, dito pa lang ay malalaman po natin kung copyright ang video natin o hindi. Kaya napakaganda na dito ka mag-upload sa YouTube Studio website. Hindi ko nire-recommend na mag-direct po kayo sa YouTube channel nyo or YouTube application. So ito po ang nire-recommend ko sa inyo mga idol, dahil ito po ang magandang paraan at possible na maka-views ka ng maraming views dito. So dahil nakita na natin sa checks na no issues found, so i-click na natin to yung next. Yan sa next. So dito naman sa next is tatanungin tayo kung ano ang visibility. So private ba, unlisted o public. So sa akin nga ngayon mga idol, dahil hindi ko pa na-on yung aking ads, ilalagay ko lang muna siya sa private kasi sayang din ang mag-videos tapos hindi ko na-on yung ads. So sayang ang revenue. Then kapag so ito mga idol pala, ipapublic ko na lang din to kung dito ko rin siya i-edit. So gagawan ko na lang ulit ng videos kung paano mag-on off ng ating ads kapag monetize na po. So yan, dahil okay na, ipaprivate ko lang siya. So i-click lang po ulit natin tong save. Ayun. So yan mga idol is uploading ng ating videos na wala tayong violation. Then kung gusto mong makita mga idol, pindutin mo lang to yung icon ng content. Ayan. So yan po ang aking mga videos mga idol. So mapapansin nyo yan. Ito puro na naka-on ng aking ads. Kung mapapansin nyo mga idol, ito sa taas is naka-off. So possible bukas ko pa siya i-on para magkaroon na ng ads ang videos ko na yan. Then makikita nyo naman dito sa restriction na wala tayong copyright or violation. So ang nakalagay dyan sa restriction is puro none. So ito ang kagandahan dito sa YouTube Studio mag-upload mga idol. Ito po ang aking nirekomenda sa inyo na lalo na sa mga aspiring YouTuber na mas mainam ito na po ang gamitin nyo kaysa mag-direct po kayo sa application.
So yun lang mga idol, sana may natutunan po kayo sa aking YouTube tutorial na ito. Sana at nakatulong ang video na ito at sana maging successful ka din na isang YouTuber. Sa simula lang yan mga lods. So ako nagsimula lang din sa wala hanggang sa matutunan ko ang lahat ng technique, tips at tamang pag-upload. So yun lang mga idol. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking munting YouTube channel. Maraming maraming salamat. Bye bye. See you in the next one.